Hello guys, good morning. Ah, ito na naman kami. Pinagupit na naman kami ng baha. Taga ko yung ano, naiyak ako. Dahil yung ating palayan eh, kaya nagbubuntisan. Sobrang laki ng gastos, laki ng utang. Ah, paano pa tayo makakabawi nito pagka ganitong sitwasyon yung dinadanas natin? Pasensya na kayo guys, talagang ano lang talaga. Sige lang, laban lang. Eh, nandito na eh. Wala tayong magagawa, kalamidad to. Hmm. Salamat guys sa ano nyo. Dalamhati din sa amin ano kalagayan. Hindi lang naman siguro kami nakakaranas ng ganito. Ang daming dito sa Mindoro na lugar na binaha, mga nasalanta. Kaya nakakaawa ang aming sitwasyon. Yung mga ordinaryong ano, ordinaryong tao na lumalaban kami ng parehas dito sa bukid. And guys, kami na natrap na kami din ng ano. Biglang laki ng tubig, ng alas tres ng madaling araw sumulong ang tubig, kala namin mababa lang. Pagdating ng umaga eh, ito na, ang lalim ng tubig. Thank you guys.